Patuloy pa rin ngang nagtitrending at pinag-uusapan ang mga sweet videos ng kapuso actor na si Alden Richards at kapamilya actress na si Kathryn Bernardo. Habang karamihan nga ng mga netizens ay nagpapakita ng pagsuporta at pagtanggap sa nakikita ngang closeness ng dalawa na ang ilan ay naging maligalig at nagdulot ng malalim na pagdaramdam sa bagay na ito. Ang ALDUB Nation nga nakilala sa kanilang matinding dedikasyon at pagmamahal sa kanilang mga idolo ay patuloy na nagbabahagi ng kanilang mga opinyon at damdamin sa social media. Nagpapakita ng kanilang mga pangarap at pangamba sa mga nagaganap na pangyayari. At ilan nga sa mga komento ng ALDUB Nation na mababasa sa social media ay ang panawagan kay Kathryn na huwag umanong pumatol sa may asawa at mga anak. Girl, mag-isip-isip ka. If you have self-respect, huwag kang pumatol sa may asawa at mga anak. Ani naman nga ng isang netizen, kahit ano pang ilabas nila, sa totoo lang kami. Ang mag-asawa ay sina Maine at Richard with three beautiful kids. Kaya naman kasunod nga ng pagtatrending ng tambalang Alden Richards at Kathryn Bernardo ay ang muling paggawa nga rin ng ingay ng ALDUB Nation. Muli na naman kasing ginigiit ng mga ito na totoong mag-asawa na umano sina Alden Richards at Maine Mendoza at lumalabas lang umano ng bahay si Alden kapag may trabaho.
Lumalabas lang si Pops Richard pag may trabaho. Otherwise, nasa bahay lang yan. Sabi mismo ni Teo. AlDub pa rin. Does Maine know about this? How about the Maiden official and AlDub Nation? I think Alden and Maine are officially married in a secret wedding and have kids. At pati singsing, hindi kumikilos si A nang hindi alam ng asawa ang moves niya. Tandaan mo kaya si lalaki alam niya limit niya. Ingat ka pag sumabog ang dragona. Sa bagay, minsan ka nang napahiya nung tumawag ka ng madaling araw at yung asawa sumagot ng phone, di ba?
Isa pa nga rin nagtitrending sa social media ngayon, ang meme na ginawa ng isang Facebook user kung saan nga makikita si Alden Richards kasama si Maine Mendoza na may kasama pang bata. Habang sa kabilang litrato naman, kikita nga ang sweet photos nila ni Kathryn Bernardo. Sa kakaibang closeness nga na nakikita kina Alden Richards at Kathryn Bernardo, talaga naman marami ang kinilig. Ngunit hindi nga rin maikakaila ang pagkontra ng ilan. Ngunit kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito? Kung kayo po ay may nais sabihin na komento, maaari kayong mag-iwan sa baba. And please hit like and subscribe button para updated ka sa mga trending news tulad nito. Yan ang trending!